Grabe naman to si kuya, umuulan na, nagwawalis na, no. Grabe, oh. Yan nga natin to. Kuya, umuulan na lahat, ha? Nagwawalis ka pa, baka magkasakit ka naman.
Ah, kailangan po sir eh.
Ha?
Kailangan natin magtrabaho, mabuhay ang pamilya natin ng marangal.
Ah.
Kailangan ito eh. Kahit na umuulan, sakripisyo.
Baka magkasakit ka naman yan, kuya.
Ah, hindi naman, sa biyaya lang tayo ni Lord. Kailangan ng ano eh, yung sipag tiyaga sa trabaho para mabuhay ang pamilya ng marangal.
Hmm. Nagkakape ka ba, kuya? Ganito na nagkakape ka?
Opo, makape po ako.
O yun, sakto-sakto.
Kaya ganitong plato.
Okay lang, bigyan kita ng kape.
Ah, sige po, sige lang.
Bigyan kita ng ano, Xanthone Gold Coffee Mix, okay lang.
Opo. Okay lang po.
Ayan, kuya, para sa'yo yan. Inumin mo yan, kuya.
Salamat.
Herbal na kape yan, tsaka ano, glutathione and collagen, tapos gawa sa mangosteen, ampalaya, saka malunggay, kaya healthy sa katawan natin yan.
Ay, thank you po sir. Salamat.
Oo.
Thank you, thank you.
Inumin mo yan, pagtapos mo dyan, no, tapos magpahinga ka na, oh, umuulan, no.
Opo, bawalis po ako. Opo. Tama sir. Thank you.
Oo. Pahinga ka na, kuya.
Salamat po sir. Opo.
Ah, ta- ano na yan, umuulan, baka mamaya, madali ka naman ng ubot sipon.
Salamat po.
O, sige, sige. Pahinga ka na, kuya, pagtaas dyan, inumin mo yan.
Opo, thank you sir.
Okay, sige. Ah, bigyan natin ng kape. Kawawa naman si kuya. Umuulan na lahat-lahat. Nagtatrabaho pa.